Today's video guys, dahil gabi na po guys, tanda na po ako nagliligpit ng mga paninda ko kasi lilipat ako sa kabilang pwesto. Ay, naalala ko wala palang bigas sa bahay kaya bumili muna ako ng bigas dito sa katabi kong tinitindahan. Maraming bigas lang pong binili ko guys kasi kailangan po natin magtipid ngayon kasi magpapasok na po. Hindi pa po kumpleto mga requirements ng mga anak ko. Ayun guys, balik na po sa cycle ko. Dala-dala ko na po yung dalawang kilong bigas. Itabi ko muna dito sa loob para mamaya lipat. Yan guys, ang dami ko pang paninda kasi alas siyete pa lang. Tsaka marami pa akong lulutuin. Hanggang alas sais po tayo magtitinda ngayong gabi guys. Maya maya nakita ko si Blacken, siguro alam na alam niya na paalis na ako. Kaya binigyan ko siya ng dalawang piraso, kawawa naman. Naalala ko tuloy yung aso namin sa probinsya. Tinatawag ko siya. Nung unang bigay ko siya, nahiya pa, kaya binigyan ko siya ulit. Ayan, lumapit na po siya. Yung kinain na po niya. Maya maya lang guys, umaambon. Ayan na guys. Tapos parang palakas na palakas yung ulan. Ayan na. Wala nang tao guys. Inabot ako ng alat ngayon guys. Pag lumakas pa guys, wala na talaga. Ayan na guys, magbuhos na nga yung ulan guys. May kasama pang kidlat, nakakatakot naman guys. Wala, wala tayong magawa, kailangan natin lusubin to. Ano guys, baha na po guys. Parang hindi mamaya pa ito matitira. Upa yung tubig, kaya lusubin ka na to para makalipat sa kabila. Kasi wala na pong tao dito. Eh, isipan ko, dadaan sa ulaman, bibili na ako ng ulam dito. Para hindi na ako magluto mamaya. Masarap dito ang ulam nila guys. Lahat-lahat, bagong luto lahat. Kasi pang, panggabi po sila, gabi po sila lang bubukas. Yan guys, mura lang, sixty lang lechong kawali nila. Kaya bumili pa ako ng dalawang order lechong kawali. Kaya sa mga bata lang, di bali lang tuyo na lang sa akin. Yan na guys. Tsaka sa kagandahan dito, may libreng sabaw. Sa iba po kasi guys, wala nang libreng sabaw ngayon, may bayad na. Ay yung dahil sa wala nang pong tao, mag alas diyes na yung tira, yung tira ko na lang ito pinaubos ko dito sa tindahan ni Kuya Tongits. Pauwi na sana ako, naisipan ko si D R wala, wala palang gatas. Kaya bumili muna ako ng gatas ni D R, baka magwala ito mamayang ating gabi, kawawa naman ako, hindi ako makatulog. Kaya binilihan ko siya ng gatas. Di bali walang tira, basta may gatas si B B G R. Kaya hinihintay ko muna, hinihintay ko nga inabot sa, sa akin natin diaper sa gatas. Para babayaran ko na siya, tsaka pa uwi na rin ako. Kasi gabi na guys, mag alas diyes na po. Kailangan po makauwi na ng alas diyes kasi maaga pa tayo gigising kinabukasan. Kasi ayun na po, inabot na po ni ate sa akin yung mga diaper. Tsaka pants, uh, gatas ni Gia, tsaka diaper. Ayun na. Hindi ako kasi marami kasi tao nakapila guys, kaya medyo mabagal yung tindera natin si ate. Ayun na po guys, thank you guys. Follow for my video guys.